Uy! Hi, friends! Oh, may chismis ako sa inyo, bale. Um, next week, magkakaroon ng launch ng bagong phone ng HONOR Philippines. Ang bagong phone is the HONOR Magic seven Pro. So, this one, high-end phone siya, no? Hindi ba high-end? Ah, ang ganda ng specs niya, grabe. Um, and then, ang ano dito is, one of the features na meron si HONOR Magic seven Pro is the, meron siyang, once you take a photo, tapos, uh, zoom mo siya sa one hundred, so merong tinatawag na A I Super Zoom. So, Super Zoom, bale, sabihin nun, um, yung malayo, kahit grainy siya or blurred siya or what, e-enhance niya. Once na, na ano niya, yung nag, na ano niya, na A I niya na, and then magiging clear. Galing-galing talaga. So, dito, you could see, uh, dito sa video ko, um, nasa event kami, and then, uh, we'll trying na pakita yung, yung logo ng bank. So, dun sa logo na yon, habang pinipicture namin, grainy, yes, gumagalaw, no? And then, at the upper, uh, uh, upper left side, may box to na maliit. And then, makikita mo merong A I, uh, icon doon na kulay orange. Once na nag-orange siya, sabihin nun, pwede nang mag-picture. Once you click the picture kasi, um, and then you view it, ipaprocess niya. Ipaprocess niya, and then mag-clear yung picture. Ang galing! Kaya kung makikita nyo doon sa kuha ko, ang galing. Kasi ang layo nun, madilim pa. Madilim. Biruin nyo ah. And then, na-clear niya yung picture. And then, actually, gumagalaw pa nga ako. So, one of the feature yan. And, coming siya this April tenth. So, sana, uh, abangan nyo this coming April tenth. And then, I'll talk about more about it and check it out. Kasi doon ko lang nagamit nung last week eh. Okay. <laughs> So, uh, check it out and then sabihin natin and sabihin nyo kung okay ba si HONOR Magic seven Pro. Bye-bye!